Pumalo na sa mahigit pitong daang libong piso ang nakolekta ng Boracay Interagency Task Force mula sa multa ng mga pasaway na turista at vendor na lumalabag sa mga patakaran sa isla. Patuloy kasi ang mahigpit na pagpapatupad ng mga ordinansa doon para matiyak na hindi na muling masisira ang pamosong Boracay Island. May report si Clazel Pardilla.
Mas kapansin-pansin na ang linis ng beach sa isla ng Boracay. Gayun din ang linaw ng tubig. Kaya dahil tag-init na, dagsa na ang mga turista. Karamihan, mga dayuhan. Minsan lumalagpas sa itinalagang bilang ng D O T ang mga bisita. Pero hindi naman ito kailangan ikabahala dahil araw-araw may umaalis din. Nakabantay din ang D O T sa mga hotel at airline reservation.
The number of people who come in is almost the same number of people who leave. So wala pong nag-e-exceed.
Dahil sa bugso ng mga turista ngayong holiday season, mas pinahigpit ng Malay Aklan ang mga ordinansa sa isla. Bibigyan ng multa at pwedeng ikulong ang mahuling naninigarilyo, magtatapon ng basura at iihi sa beach. Hindi rin pwedeng mag-inom sa beachfront, kumain, mag-fire dancing, gumawa ng sandcastle at magbungkal ng buhangin. Pagmumultahin din ang may dalang hayop. At dahil may itinalaga ng lugar para sa mga vendor, kukumpiskahin ang paninda ng mga vendor na maglalako sa beachfront. Mula Pebrero hanggang Marso, umakyat na sa seven hundred seventy-one thousand pesos ang nakolekta mula sa mga pasaway na turista. Pinakamarami, foreign visitors. Sabi ng Boracay Interagency Task Force, kailangan itong gawin para hindi masira ang isla.
Kailangan merong ganon. Kung hindi, mali, patuloy lang magtatapon sila ng basura kung saan at palagi lang mixed garbage yung itatapon nila. Ang kailangan talaga natin dito is really uh, discipline.
Sa Abril, magsisimula na ang second phase ng rehabilitasyon ng Boracay, kung saan inaasahang raratsadahin ang mga kalye at kalsada at iba pang konstruksyon sa isla. Pero kahit may ilan pang kailangan tapusin, pwedeng-pwede nang ma-experience ang malaparaisong isla ng Boracay. Clazel Pardilla para sa Bayan.